Beauty Gonzalez, proud na proud sa anak na first time sumabak sa acting. Alright! Mukhang sunod-sunod na ya. Sa yapak ni Beauty Gonzalez ang anak nila ni Norman Crisologo na si Olivia. Sa murang edad pa lang ay nakitaan na kasi siya ng talento sa acting debut niya kasama mismo si Beauty sa pelikulang Pakil. Ang role ni Olivia sa faith-based drama movie ay bilang batang bersyon ng kanyang ina na isa sa lead star. Sa pamamagitan ng Instagram story, proud na ibinandera ng aktres ang litrato na yakap-yakap ang kanyang anak. "If you have time this Valentine's weekend, do watch our movie Pakil," caption niya sa post. May post din sa IG si Olivia na mapapanood ang compilation video ng ilang moment behind the scene. Bungad sa post niya, "My first acting gig. Such a privilege to be working side by side with renowned actors." Magugunitang ipinakikilala ni Beauty ang kanyang anak sa entertainment press during the premiere night ng kanilang pelikula. Ang kwento pa nga niya, "Si Direk kasi naghahanap ng batang ako, okay yung daughter ko. Kapag dating namin sa set, nagkaroon ng linya, biglang iiyak. Ako yung mas kinakabahan sa kanya. Nandoon naman si Norman and yung yaya. We were all there to support her. Nairaos naman namin, she did one take lang." Aminado si Beauty na very proud siya kay Olivia pero nilinaw din ng aktres na priority pa rin ng kanyang anak na makatapos sa pag-aaral. Yung pakiramdam ng nanay na proud, naiyak na rin ako, nakakatuwa, saad niya. Chika pa ni Beauty, "Totoo pala yung feeling na gano'n. I'm just so happy na she got to experience and she got to think kung anong gusto niyang gawin. She realized na mas gusto niyang munang mag-school, maybe kapag malaki na siya." At yan ang totoo. Alright. Thank you for watching po. Follow for more video. Salamat!